Magandang araw, guys. Naalala nyo pa ba yung rescue ko na tuta, yung puno ng garapata, yung buong katawan?
Nanginginig sa lamig tapos puro kuto. Busog na siya, guys. Nakaubos na siya ng isang plato kanina ngayon, no. Nag-iwanan kami ng pagkain kahit kami aalis na. Tapos kawawa naman.
Sa ngayon guys, ito na po siya. Masigla na po at malaki na po yung pinagbago niya.
Yan po si Lander. Yung dati, maraming kuto. Oh, ngayon, oh, masaya na po siya. Si Lander, Lander. Ito po yung na-rescue ko, yung maraming kuto.
Sa ngayon guys, ito na po siya. Kasama na po siya ng aking mga rescue dog. Marami na po siyang kasama sa bahay.